Diba guys? Ganyan dapat ang mga choreo guys. Talagang ano, walang gana oh. Oh, diba? Pag pipili kayo ng choreo nyo, ganyan dapat guys. Yung walang gana. Tingnan natin yung mga student. Wow! Okay, kay choreo na lang tayo ha. Tingnan natin ha, walang 1, 2. Yan. Yan. Yan ang mga gusto ko. Ah, ah. Yan ang gusto ko. Tingnan natin kung sumusunod. Ah, wala na tayo. Yan, igalaw mo ganyan. Yan.